Welcome po sa Jtric T V. Nandito na naman tayo sa ating tutorial about glass and aluminum installation at sa mga presyo. Mga kalods, ang ituturo ko sa inyo ngayon ang about sa door closer tube, kung paano po natin i-install at paano po natin i-adjust yung door closer tube. Yung door closer tube mga kalods, yung ginagamit natin sa mga door na mga light door, katulad ng screen door. Pwede rin yun sa mga stucco door na aluminum at sa iba pang mga light na material na gamit sa door na hindi masyado mabigat. Yung tinatawag na door closer tube, yung kusa siyang uh, close kung i-open mo at may close po siya. At ating pag-usapan kung paano i-install at ano po ang mga pwede nating uh, i-adjust sa pag-i-install ng ating door closer tube at lalo na yung presyo kung magkano. Ito po mga kalods ang ating door closer. Ayan. Door closer insect screen pneumatic system control. Eh, buksan natin ang anong mukha nito. Ayan. Ito po ang mga accessories niya. Ito yung tinatawag nating door closer tube. Sa mga ang experience namin dito mga kalods, sa mga customer namin na uh, ni-install na namin ng screen door, ito po yung gamit namin. Minsan di nila alam kung ano, paano gamitin yung door closer tube. Minsan kasi, lalo na pag hindi mo masabihan yung customer na paano yung yung tamang paggamit sa screen door. Kasi mga kalods, pag binuksan mo yung screen door, iinat mo ito. Yan. Tapos siya na ang magsasara yan. Pag kinabuksan yan mga kalods, siya na ang magko-close automatic. Pag alalayan mo yan ng pagko-close, ito ay madaling pumutok yung tube niya sa ilalim. Kaya madaling masira yung screen. At kung nababagalan kayo sa pag-ano, pagbalik ng screen, screen door, ang adjust yan yan ito. Itong screw, may adjust to dito. Tuturo ko mamaya kung paano.
Kaya minsan pag medyo matagal na yung ano, screen door, pag ano, mas madali na siyang babalik. Dito na naman adjust. Pwede dito higpitan mo yung screw. Ikaw nang mag-adjust kung gaano ka uh, kabagal ang pagbalik ng screen. Katulad nito, ano natin, i-adjust na natin, oh. Luluwagan natin. Oh, madali siyang bumalik, oh. Yan. Di, nandito yung pinakabida niya sa adjust. Kung higpitan natin to, yan. Hmm, tagal siyang bumalik yung ano. Kaya pwede siyang i-adjust dito. Kung medyo mabigat yung screen, screen door, pwede higpit-higpitan mo dito para strong yung ano niya. Pwede rin iluwag-luwagan mo. Depende kasi yan sa laki ng screen door. Ito ang technique mga kaluds. Maraming hindi alam nito na mga customer namin. Babalik, ano, sira ng ano nyo, doorclosertube. O ma'am, tingnan natin. Pagtingin ko doon, dito pa lang ito ma'am, ito lang adjustan nyo. At ang gamit ito mga kalods, ito, dito po yan sa ano, sa may ano, kahoy ng pintuan na nakalagay yan. Kasi yan dito, ano yan dito, yan. Naka-screw po yan. At dito po yung sa may sa door po na screen door. May, may mga paraphernalia po yan, yan dito. Kaya ito ang pinaka-importante na ano, ang pag-a-adjust. Ito po ang mga sikreto po. Nandito po yung pag-ano. Pag na-adjust na dito, tapos ganun pa rin, buto na yung ano niya. Dapat palitan na ito. Pag adjust ka ng adjust, wala pa rin na ano, wala pang ipik, ipik sa adjust mo, ganun pa rin. Ito na ang ipapalitan. Kaya ang mga technique dito mga kalods, kung meron kayong screen door o ang wala pang gusto mo pagawa, ang technique dito lang kayo mag-adjust. Tapos pag i-open yung screen door, huwag na ninyong sabayan ng tulak. Siya na bahalang mag-close. Kung sabay niyang tulak ito, mapaperwisyo po ito. Kaya, kaya madali masira yung uh, doorclosertube ninyo. Ayan ang mga tips na ibigay ko sa inyo. Sa wala pang screen door, sa nagbabalak na papagawa, may advance alam na kayo nito mga kalods. At kung magtanong kayo kung magkano ang presyo, depende po yan sa klase ng doorclosertube. Pag heavy duty po, may made in Thailand, made in the Philippines. Uh, mas maganda-ganda yung mga medyo may presyo kasi uh, tatagal yon. At sa ano pa, heavy duty. Uh, Minsan naman may heavy duty na factory defect, uh, madaling masira. Depende kasi yon sa paggamit natin. Kaya mga kalods, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating channel, Jtric T V. At ang hindi pa po naka-like, uh, comment, at subscribe, uh, pwedeng pakipindot lang dyan. Kung may mga katanungan kayo sa about glass and aluminum works, uh, pwede kayong mag-comment dyan sa ating comment section. At ulitin ko, maraming salamat at God bless everyone.